Milyong-milyong mga deboto ang dumalo at nakiisa sa Traslacion twenty twenty-five. Ngunit sa tindi ng agos ng mga deboto ay makailang ulit na nadala sa gitgitan ang andas ng Poong Hesus Nazareno na naging dahilan ng ilang beses sa pagkaantala ng prosesyon mula sa Quirino Grandstand hanggang dito sa Quiapo Church.
Mas mabuti ang pagsunod kaysa paghahandog sa mga umaasa kay Jesus. Ito ang tema ng traslasyon sa araw ng kapistahan ng Poong Hesus Nazareno ngayong taon. Sa pangunguna ni Cardinal Jose Advincula, nasa humigit kumulang pitungpung libong deboto na ang dumalo sa Misa Mayor pa lamang. Daladala ang kani-kanilang panyo at sabay-sabay na sumisigaw ng biba. four forty-one ng madaling araw nang magsimula ang prosesyon ng Poong Hesus Nazareno sakay sa andas nitong taglay ang bagong disenyo. Palabas pa lamang ang andas sa Katigbak Drive ay agad itong dinumog ng mga deboto, dahilan para maipit ang andas pati na ang ilang deboto at pampasaherong sasakyang malapit dito. Sa kahabaan naman ng Padre Burgos Avenue, makikita na tila nakatagilid na ang andas dahil sa dami ng mga debotong nagpupumilit makasampa kahit na ito'y mahigpit na ipinagbabawal ng simbahan. Ang ilan naman, umakyat pa ng puno, makatungtong lang sa andas. Bukod sa pakikipag-agawan ng lubid, ay kinakagat rin ito ng ilang deboto upang makakuha ng hibla. Makikita rin sa mga lugar na dinaanan ng Poong Nazareno ang pagtapak ng ilang deboto sa mga taong malapit dito upang mapabilis ang kanilang pagsampa sa andas. Agad namang rumisponde ang rescue team na malapit sa lugar para sa mga taong naipit at nahimatay sa gitna ng prosesyon.
Madaling araw pa lamang ay dagsana ang mga deboto dito sa Maynila. Walang pagod na naghihintay sa kabila ng init, gutom at siksikang daan. Masilayan lamang ang andas ng Poong Hesus Nazareno at maipahatid ang kanilang panalangin.
Samantala sa Quiapo, Manila, nakilala ng F E U Advocate ang mahigit dalawampung taon ng deboto na sina Jordan at Sharin na pauwi na matapos ang buong araw na pakikiisa sa pista ng Nazareno. Kwento nila, tradisyon na sa kanila ang dumalo sa traslasyon.
Namamanata kami para sa pamilya namin, kung ano yung gusto namin ay mangyari sa pamilya namin, gumaling, et cetera. Kaya namin pinapahid sa kanila para ano,
Yung mga naiwan naming pamilya sa bahay na mga hindi nakakasama, meron kaming ipupuna sa kanila.
oo, no? Oo.
Dagdag pa nila, bigo man na makalapit sa andas ay magaan pa rin sa kanilang kalooban na makadalo sa pista ng Poong Nazareno.
Iba yung pakiramdam na na mahawakan mo sila at uh, ano, yung Nazareno talagang, kumbaga parang kang gagaling ka agad na ano eh.
Sa bibigay, ipapasa talaga namin from sa amin hanggang sa mga susunod na generation.
Oo.
Dalawa sila sa mahigit walong milyong deboto na dumalo sa traslasyon ngayong taon Ayon sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, higit na mas marami ito kaysa noong nakaraang taon na meron lamang mahigit anim na milyon. Umabot naman ng mahigit dalawampung oras ang prosesyon bago nakarating sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno ang andas pasado alauna ng madaling araw nitong Biyernes. Higit na mas matagal ang itinakbo ng prosesyon ngayong taon kumpara nung nakaraan na tumagal lamang na mahigit labing limang oras. Ito ang pinakamatagal na prosesyon matapos ang pandemya at isa rin sa pinakamatagal na traslasyon mula twenty twelve. Samantala, ayon sa Philippine Red Cross, mahigit limang daan ang naitalang debotong nangailangan ng tulong medikal. Kabilang na dito ang foot injury, hirap sa paghinga, pagkahilo, pagsakit ng ulo at pagkahimatay. Tatlumpung deboto naman ang kinailangang isugod sa ospital. Sa hinaba-haba ng itinagal ng traslasyon, hindi pagod ang bakas sa mga deboto, kundi ang malinaw at malalim na pananampalataya nila sa Poong Hesus Nazareno. Muli, ako si Piolo Mayuga para sa AdvoFiles.